Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8:20 ng umaga, may singit 55 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang ala 1:45 ng hapon at may singit na 43 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:10 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Iwasan mo ang kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:40 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 3:45 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi, may nakapaloob na 54 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo kagad. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin. Simula ng alas 3 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 53 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay red, siya ang magbibigay sa iyo ng ikakatalo.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 45 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 47 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:10 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold kaya kang madala ng ikakatalo, at magsuot ka ng damit na may kulay brown kaya kang mabigyan ng ikakapanalo. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga, may singit 50 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay yellow magpapahirap sa iyo para ka ikaw makapanalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga, may singit 49 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon, hanggang alas 3:30 ng hapon at may singit na 45 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 56 na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay gold kaya kang mabigyan ng ikakamalas para ikaw ay matalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 49 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 3:15 ng hapon at may singit na 50 minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi, may nakapaloob na 51 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig magsalit ng tukso ng pag-ibig, at umiwas ka sa kulay brown dahil magdadala sa iyo ng ikakatalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga, hanggang 1:30 ng hapon at may singit na 42 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 7 ng gabi hanggang alas 10:25 ng gabi, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay gold dahil mabibigyan ka niya na mahihirapan ka makapanalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:45 ng umaga, may singit 47 minutong negatibo, at ang ulit ay alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon at may singit na 53 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown, magpapahirap sa iyo para ka makapanalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 7:10 ng umaga, may singit 51 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas 4:15 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 8 ng gabi hanggang alas 11:10 ng gabi, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay yellow at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na swerte. Ang iiwasan mong kulay ay blue kaya kang mabigyan ng kamalasan.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga, may singit 47 minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas 4:15 ng hapon at may singit na 55 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:10 ng umaga, may nakapaloob na 52 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay green dahil pwede kang matalo kagad, at umiwas ka sa player na mahilig magmura, kukuha na sa iyo ng oras na swerte at matatalo ka pa. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas 4 ng umaga hanggang alas 6:25 ng umaga, may singit 44 na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon, hanggang alas 4 ng hapon at may singit na 52 minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas 9 ng gabi hanggang alas 12:15 ng umaga, may nakapaloob na 55 minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay pula kaya kang mabigyan ng ikakamalas para matalo.